Babaeng influencer pinatay sa saksak habang nagla-livestream sa pampublikong lugar. Nang dahil sa libo-libong halaga ng utang, nagtapos ang buhay at mga pangarap ng isang dalagita nang matrack down ito ng kanyang pinagkakautangan. Ito ang buong kwento. Pumanaw kumakailan lang matapos paulanan ng saksak ang 22 anyos na influencer mula sa Tama City, Japan na si Sato Airi habang nagla-livestream ito sa Shinjuku District. Ang salarin, ang 42 anyos na si Takano Kenichi na nakilala ng biktima noong 2021. Pero ano nga bang nagtulak kay Takano para gawin ito sa dalaga? Ayon sa otoridad, sinabi ni Takano na malaki ang pagkakautang ni Sato sa kanya. Makailang beses na raw itong humiram ng pera yung babae sa salarin at palaki raw ng palaki ang inuutang nito habang tumatagal. Pinahiram daw ni Takano ang streamer ng 2 million yen o nagkakahalaga ng 770,000 pesos para sa kanyang personal needs at bayarin sa kanyang cellphone. Naghain na raw ng reklamo si Takano laban kay Sato pero ni minsan ay hindi pa raw siya nakatanggap ng bayad mula rito. Sa katunayan, nangutang lang din naman pala si Takano para meron siyang maipahiram na pera sa dalaga. Bukod pa riyan, pakiramdam din daw niya ay na-manipulate siya ng babae dahil sa mga pagdadahilan nito para lang makautang. Sa pamamagitan ng pagla-livestream ni Sato, natagpuan siya ni Takano at doon na nga isinagawa ang malagim na krimen at tumapos sa buhay ng dalaga. Nahuli cam sa isang CCTV footage kung paano pinagsasaksak ni Takano si Sato sa kanyang ulo, leeg at tiyan gamit ang isang survival knife. Pati na rin ang 6,000 viewers ni Sato nasaksihan din ang pagkamatay niya at ilan pa ay tumawag ng tulong sa live chat. Samantala, naaresto naman si Takano sa pinangyarihan ng insidente kung saan na-recover ng mga pulis ang isang kutsilyo na pinaniniwalaang ginamit ng salarin para wakasan ang buhay ng babae. Ikaw, magbabayad ka na rin ba ng utang matapos marinig mo ang kwentong ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.